Eh, Jenny, grabe ta.
Oh my gosh, wala na yung kulay green na bahay, nasunog na. My goodness.
Yan na pumigpigsa mo ngayon.
Tapos ayun oh, meron na naman oh, ayan oh, grabe.
Siguro may katabi pa yan, no?
Ito yung gawin na error mo dyan cellphone mo nga.
Kanina rabrab.
Matinag. Matinag. Kung na lang to kay Ilocano, yung mag-video.
Uy, ala, si kuya magpapakamatay.
Olo.
Walang forever.
Oh my gosh, oh my gosh.
Sabi niya, sasalita siya, walang forever talaga.
Ang lapit.
Yun naman, no, hindi makalabas sa preso.
Paano nga eh, kung walang tao nga eh, dito ngayon nga eh, kung umalis tayo lahat, awanan.
Ngay, awanin angay.
Ala, siguro na sila nabati din bilin ni ante. Agpanpanik ta siguro na na. Tumawag akin ni ante no kan.
Mm, agoy, guyod ko, guyod, guyod no, na era.
Ante, adamo ti.
Huh? Awanak dito yung karod.
Haan limar daga road. Kasi lang idi na si tayo lang tinabati nga. Hindi bilbilin ni ante.
Hotel mo na ramdaman.
Pag ano, wag kayo magiiwan ng nakasaksak.
Hmm. I, ano mo, ibaba mo.